Hi mga inday! Nandito tayo sa ating mahiwagang kusina ngayon. Ito, magluluto ako ng oxtail kare-kare. So, bahala na ha si Batman kung paano ko ito lulutuin. Pero masarap. Sige ho. Ah, saute, saute, saute tayo. Magsusaute, saute tayo mga lalabs. At ito ang ating mga ingredients. Ayan yung oxtail. At saka yung atsuete. Ayan, ito yung atsuete natin. At saka yung ano, uh, ingredients, onion at garlic. At saka may ano tayo doon, may, may beef powder tayo doon. At saka yun doon yung pinakamalaking talong natin, oh. Talong. Ayan. Talong yan. At saka pak choy. So ngayon ay initin lang natin ito para iba-brown natin ang ating oxtail. Ikaw ang kumpas. What you doing? Huh? What you doing, Badotot? Not that one, babe. Okay. Tulungan ko muna si Badotdot kay Ginoo ko. Napapansin niyo mga inday, oh. Naka-apron ako. Ito ay bili ni Mister. So ito ay halatang-halatang kusina ng ano. Reyna na talaga ako sa kusina. Itong oil natin. Siyempre, maglalagay tayo ng oil kung magba-brown tayo ng ating uh, karne. Ganyan lang. Konti lang po. Ito ay paborito kong ano, tong. Tong, tong. Ang tagal ko nang gustong kumain ng ano, kare-kare. So, mainit na siya mga lalabs.
Is this fire alarm is going off?
No. We're going out tomorrow.
But
So, dito ako magluluto para yung lasa ng ating ano na dumikit dyan ay malalaga mamaya. Iba-brown lang natin ito sa mga lalabs para masarap siya. Ayan, na-brown na natin ang ating karne. At ngayon ay magigisa na tayo ng ating bawang. Yung pinagprituhan, pinag-brown na natin ang ating karne ay andyan siya dumikit. Kaya matatanggal yung lasa, nandyan pa rin pag dito natin niluluto yung ano, ating kare-kare.
Huwag natin damihan ng oil kasi ano, ma madadami yung oil, mamaya magiging oily siya. At ito, ano na siya, uh, brown ang ating onions at garlic. So, ilalagay na natin ang ating karne. Ayan, oh, brown siya. Hindi naman kailangan iba-brown talaga siya.
One up. And down.
Basta may brown lang siya, no? Ma-brown lang siya ng konti. Ayan. Ayan, two cups, two cups po ito. Tingnan natin kung kakasya. Pressure cooker ang ating gagamitin mga loves para madaling maluto. Este, para pala maging, ah, ano ba yan? Para madaling lumambot.
Oh, blah, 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 blah.
Ito yung beef powder natin.
That hell? Whoops, I dropped it.
So ngayon ay takpan na natin siya at pakukuluin ng uh, twenty-five to thirty minutes. Yan, wala tayong sitaw mga lalabs pero okay lang yan.
Well, there's one thing I can do. I cry with my fist.
Ito naman yung bok choy natin. Tingnan natin kung may uod, ano. Ay naku mga loves, akala ko tinapon na ni Mister ang aking bagoong. Nako, gugulo talaga ang mundo kung, sa, kung sakaling tinapon. Ayan ang aking alamang, bagoong alamang. Ito rin yung ginataan kong bagoong. Hindi ko na alam kung alin ang gagaw ang anuin ko ngayon. Siguro ito, no? Ito, tapos mamaya ito.
eighty-five degrees?
Naalala ko sa pintuan ng ref ko siya nilagay, nawala. Yung pala nilipat ko. Akala ko tinapon na ni Mister.
eighty-five degrees in here.
Oh.
Turned it down.
That's why it feels hot.
Okay, you two, I have a very short lunch because I uh, slept in. I'm gonna make up my time on my lunch break.
That's okay.
So, um, yeah.
You're here. You're not going anywhere.
Stacy, could you turn the fan on? Oh, never mind. I'll do it. I'll do it.
Sarap mga loves.
Whew.
Ayan ang mga inday, nilagyan ko na pala ng ano, ng atsuete, ano, powder. May atsuete seeds din ako doon, pero mayroon kasi akong atsuete powder, kaya yun na lang ang nilagay ko. At saka yung bagoong alamang, nilagyan ko na din. So, hindi ko na ipakita, nalimutan ko na nag-video-video pala ako. So, ngayon ay ilalagay na natin ang ating peanut butter. Ubusin natin ito mga lalabs kasi paubos na kasi siya. Ano na lang natin, no? Ah, talagang simutin na lang natin ba para hindi naman ano, para pag mag-open tayo, para maitapon na natin ang ano sa madali ang salita. Maitapon na natin yung lagayan. Talagang sisimutin. Simutin natin. Baka ito nga lang, tama, sapat na eh. Yung ano, yung lasa. Ito yung creamy style na ano, na peanut butter. Pero gusto ko yung may chunky-chunky siya. May chunky siya. Yung chunky peanut butter. So habang nakakulo-kulo siya, no? Nagkulo-kulo siya, lalo siyang lalambot. Tikman natin ulit. Ulala! Mm. Kulang pa ng peanut butter. Lagyan pa natin siya. Mas masarap na malasang-malasang peanut butter. Oh, ito chunky siya. Super chunk. Hindi pala ito creamy. So, ito, super chunk peanut butter. Ayan, tama na yan. Dati, nagluto ako ng, ng kare-kare, masarap siya. Tapos nung kalaunan, nagluto ako, parang hindi naman na masarap. Nalalasahan ko masyado ang ano, yung peanut butter. Hindi na siya masarap. So, ngayon nanood ako ulit sa YouTube.
Nanood ako ulit. So, tiningnan, nilasahan ko ulit siya. Ayun, masarap na nga. Siguro hindi nadamihan, siguro nadamihan ko ang lag-, ang lagay ng peanut butter dati. Kaya parang naumay ako agad. Ilagay na natin ang ating talong. Ayan ha. So, instead na cornstarch, ilagay mo doon. So, instead na cornstarch ang gagamitin kong pampalapot, ito ang gagamitin ko mga inday. Itong glutinous flour.
Can I drink this?
Yeah. Parang ang lakas ng kulo. Ano? Ayoko siya. Malakas na kulo. Tanggalin ko siya sa soup. Dito ko siya sa stew. Sabi ng nanay ko dati, pag ako daw ay nagluluto, grabe daw ang dami. Para daw akong nagluluto ng iilang pamilya ang kakain. Ang sa akin lang naman, mas maigi na yung sobra kaysa sa kulang. <laughs> Di ba kayo ba mga inday? Tikman natin ulit. Ah, sarap. Oh my gosh. Talagang ang sarap.
Meow, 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 meow.
Tikman ko pa, masarap mga loves.
Meow, meow, meow.
Mm. Oh my gosh.
Bum.
So, luto na ang ating ano. Malapot na siya. Tingnan nyo, oh. Whoop. Pero lagyan pa natin siya ng pampalapot pa. Konti lang mga lalabs, no? Para hindi siya matuyo.
Hey!
Oh my goodness. So, eto na, ihulog na natin ang ating pakchoy.
Wait, watch me. I'm gonna do a flip on. Very bumpy.
Ayan, luto na ang ating kare-kare. <laughs> Masarap na kainan na naman.
They made this cave so long ago.
Yan.
Did put ramps that I can fall.
Ito ho, luto na ang ating kare-kare.
I like this. I found a lot of crystals here.
Yan, ang daming gulay.
Slime crystals?
At maraming sabaw.
Didn't so that seems suspicious. And now I'm going.